Alright, mga kamukil, magandang hapon. Ayan. Dito tayo sa Catalunan Project, mga kamukil. Adi na yung pagi. Ay mo pagpugos og kuan ha, ulan. Mo trabaho mo dili, way problema. Ha? O ayan, mga kamukil, no? Lakas kasi ng ulan ngayon dito, no? Buong Davao ata to. Laging umuulan. So panahon na naman tag-ulan, no, ngayon. Okay, update tayo dito, mga kamukil. While hinihintay ko yung magdi-deliver ng spandrel, no? Ano, bukas, magsisiling na kami dito, no, sa Catalunan Project. Ayan. Oh, ayan. You can see, mga kamukil, ayun, no? Lakas ng ulan. Nakikita nyo, may nagtratrabaho pa rin. So, pinadesisyon ko sila, mga kamukil. Sabi ko sa kanila, hintayin muna natin hanggang isang oras. Kapag ka, kasi eksakto alauna, wala pang alauna, mga kamukil, mag-aalauna, bumuhos na yung malakas na ulan. So, pabor naman din para sa akin kasi tinitingnan ko din, mga kamukil, yung ating roofing kung wala ba siyang mga tulo. No? So, para mga kamukil, nalibot-libot ko na. Kanina pa ako nagmamasid, nagbabantay sa mga tulo. O, wala naman tulo, mga kamukil, no? O, yung kasama ko, sabi ko sa kanila, hintayin muna ng isang oras bago magtrabaho. Pahupain muna yung ulan. So, sabi nila, hindi na hihinto yung ulan. Total nandito na sila, tratrabaho na daw. Maliligo, no? Maliligo sa ulan. So, desisyon nila yun. So, yun sa akin, hintayin hanggang alas 2. Pag hindi huhupa yung ulan hanggang alas 2, half day lang muna tayo, wala tayong pasok, no? Total, hindi pa naman tayo nakapag-umpisa nagtrabaho. So, yung policy kasi dito sa construction, mga kamukil, kapag nagsimula na kayong nagtrabaho, pagsimula nyong nagtrabaho, walang ulan at biglang bumuhos ng ulan, pag nag-start na kayo magtrabaho, counted na yon, no? Walang trabaho, pero counted na yung araw nun. Ito kasi ngayon, mga kamukil, hindi pa nagsisimula yung trabaho eh. Hindi pa nagsisimula yung trabaho, umuulan na. So, pinadesisyon ko sila, mga kamukil, kung magtrabaho ba sila o hindi. No? Okay lang naman sa akin, mag half day. O basta sabi ko, hintayin mo na hanggang alas 2. Pag hindi huhupa yung ulan, half day tayo, sabi ko sa kanila. Walang duty ngayong hapon. Pero sayang, iniisip din siguro nila yung kita nila. So, pinapayagan ko na lang, mga kamukil, no? Ayan. So, kahit paunti-unti makapagtrabaho tayo ngayong hapon. So, ito dito, mga kamukil, na pagdating ko kanina, nagulat ako bakit ang lalim na, no, ng hinukay. Ngayon, ang mangyayari, tambakan na naman ulit. Okay na to dito. Na-prepare ko na sana to. Yung kulang na lang, pagsasunbidding na lang sana. Ito. Yan. Ang nangyayari, hinukay. Malalim na. Malayo na masyado, no? Ito yung level ng ating flooring, oh, itong tansi na to. Ayan, oh. So, napakalayo na. Laki na ng hinukay, no? So, yung mga hinukay nila doon tinambak sa likod. Yan, yung pinatag natin dyan, no? Yan nila tinambak kasi flooringan din yan.
Oh, yan, tatambakan. Maraming sandbedding magagamit dito. Yan. Oh, mas maganda yun, mas makapal, mas maganda, no? Yun nga lang, nagdoble tayo sa trabaho. Meaning to say, doble din tayo sa pasahod. Instead, kanina pa sana ito natatapos, no? Kasi sandbedding na lang yung kulang dito eh. Tapos pagkukumpak. So ngayon, tatambakan ulit. So dito, sa kabilang kwarto, ito yung trabaho nila kanina, na flooringan, ano. While may nag-prepare dito, linoflooringan din nila to. So dito sila naghahalo sa loob mga kamukil. Ito yung sinasabi kong advantage pag nabubunga na yung project natin. Umulan man o umaraw, makapagtrabaho tayo, no? Ayan, si Mikmik ko basang-basa, no? Gusto na magtrabaho eh. So, yan. Tuloy yung paghahalo mga kamukil para dun sa kabilang kwarto. Yung ating pag-pre-framing o ceiling joist natin, hallway na lang, isang hallway na lang yung binabanatan. Tapos na to ngayon. So bukas, magsta-start na tayo sa pagsisiling. Mula dito, ito yung unang may silingan mga kamukil, papunta doon. So bukas ng hapon, matatapos na to sa pagtrabaho sa ceiling. Kasi yung materialis para dito, darating yun ngayon. So yung target na naman na flooringan ngayon mga kamukil, ito dito. Ayan sa idol, oh. Dol, shout out dol ah. Nag-ano na, pina-splice ko na sa kanya mga kamukil itong electricals natin para ready to ceiling na. Takpan na lang mga kamukil ah. While dito yung aking kapatid, siya yung na-assign sa ano, sa pag-ceiling joist natin. Ito na lang yung huling part na install ng ceiling joist mga kamukil. Yung ating dalawang mason, si Jimmy at Master Bonnie, nandito, naglalatag ng ating barrier, no? Plastic barrier para sa tawag nito, moisture and vapor barrier, no? Ayan, no? So ito lahat na area na to sa loob ng bahay na anti-anay na to, no? Na-sprayan na natin to, na-injectan na to ng, o nabarinahan na natin to ng anti-anay. So ito yung huling ilalatag. So pagkatapos malatag, flooring kaagad. Okay. So ito dito na part ngayon, itong kwarto na to, matatapos nila to. Ano? Matatapos nila. So dito pinasok na namin yung semento. Dito rin tapos na sa pag-flooring. Ayan, ito dito mga kamukil, wala pang naggalaw, no. By Friday siguro yung target ko, papasira ko na to. Kasi hindi pa masyadong naano yung kamay ko mga kamukil, oh. Nung pinirsa ko siyang ibuhat mga kamukil, ito, napansin nyo may bumukol, oh. Ayan, oh. Biglang bumukol yung ugat mga kamukil. Ang sakit igalaw, no. Kaya hindi ko talaga natrabaho. Target ko sana mga kamukil, matrasisan ko to ngayong linggo na to eh. Pero natatakot ako dito sa kamay ko. Kaya i-relax ko muna, no. Saka ko to gagalawin. Ito yung trusses dito, limit ko dito mga kamukil kasali pagbuong tatlong araw, tapos ko na to, no. Yung seryosong trabaho talaga. O, matatapos ko to ng 3 araw. So, dito na part.
Okay. Ito, patuloy yung paghahalo. Na, para di niyo maligsan. Na. Asa na yung foil na to? Tindog, sandig diri. Ah, hawani mo gianan. Para way ma-damage. Yan, oh, di ba? Gwapong trabaho. Na kuan ba? Ah. Yan. Na. Okay. Patuloy yung update natin mamaya, mga kamugila, pagkatapos ng trabaho namin.